Noong Abril, ang Day six, isang South Korean pop rock band, ay nagpasaya sa mga tagahanga sa isang mapang-akit na konsyerto sa Jamsil Arena sa Seoul. Ang konsyerto ay isang hit, kung saan ang banda ay gumaganap ng mga kanta mula sa kanilang ikawalong E P, Forever, at malapit na nakikipag-ugnayan sa mga manonood. Samantala, isang bagong five-member boy group, Nowadays, ang nagdebut sa ilalim ng lima Q B Entertainment. Sa kanilang self-titled single album, nilalayon ng grupo na ipakita ang kanilang kakaibang kagandahan at itatag ang kanilang sarili bilang isang versatile group sa industriya. Nagpakita sa publiko si Rose ng Blackpink sa isang luxury cosmetics brand pop-up store na nabighani sa mga tagahanga sa kanyang bagong hitsura. Sa kabila ng mga nakaraang chismis sa plastic surgery, iniugnay ng mga tagahanga ang kanyang na-refresh na hitsura sa mga pagbabago sa timbang at estilo na nagpapawalang bisa sa mga claim sa plastic surgery. Sa kabilang banda, ang sullyoon ng nmixx ay nakakakuha ng napakalaking pagmamahal at kasikatan para sa kanyang husay sa pagkanta, na nagpapatunay na siya ay higit pa sa isang visual na miyembro ng grupo. Sa ikalawang linggo ng Abril, nakita ng mga Korean music chart ang (G)I-DLE na nanguna sa Instiz chart sa kanilang kantang Fate, habang ang mga girl group ng Iguabi na Le Sserafim at Illit ay nahaharap sa mga batiko sa kanilang husay sa pagkanta at pagganap. Gayunpaman, hindi naging maayos ang lahat sa K-pop world. Nahaharap sa kontrobersya ang enhypen matapos makuna ng larawan kasama ang isang kontrobersyal na Japanese hostess, habang si Ateez, sa kabila ng kanilang kahanga-hangang pagganap sa Coachella, ay higit na hindi pinapansin ng publikong Koreano. Tinukso ni Irene ng Red Velvet ang mga tagahanga ng mga bagong concept photos para sa kanyang debut solo photo exhibition na pinamagatang Isa Page of Irene, habang naglabas naman ang Ali ng bagong set ng teaser photos para sa kanilang paparating na E I Switch na nagpapakita ng mala-fairy na visual na konsepto. Sa isang mas maliwanag na tala, sa panahon ng kanilang pahinga sa militar, napanatili ng mga miyembro ng B T S na sina Suga at J-Hope ang kanilang presensya sa pamamagitan ng isang concert film at isang documentary series na nagpapakita ng kanilang kasikatan at talento. Sa iba pang balita, ang winter ng aespa ay itinampok sa isang advertisement ng inumin na nagpapakita ng kanyang muling pagdaragdag ng mga yon at hydration sa pang-araw-araw na sitwasyon habang nagpapagaling mula sa operasyon para sa pneumothorax. Sa mundo ng drama, inilabas ang trailer para sa paparating na seryeng Uncle Samsik na pinagbibidahan ni Song Kang-ho na nagbibigay ng insight sa plot. Sa larangan ng teknolohiya, naglunsad ang Seoul Milk ng bagong T V advertisement na nagtatampok sa aktres na si Park Eun-bin kasama ng mga batang modelo na ang mga mukha ay nahayag sa kalaunan na nilikha gamit ang A technology. Panghuli, inanunsyo ni na Lee Hyori at Lee Sang-soon ang pagsasara ng kanilang Jeju Cave, Ang long play, wala pang dalawang taon matapos ang pagbubukas nito, na pumukaw ng mga talakayan sa mga tagahanga at tagamasid tungkol sa konsepto ng cave at ang pagkakahanay nito sa pampublikong imahe ng mag-asawa. Sa konklusyon, ang Korean entertainment industry ay hindi nagkukulang na humanga sa amin sa patuloy na ebolusyon nito na pinapanatili ang mga tagahanga na nakatuon at naaaliw. Mula sa mga pambihirang pagtatanghal hanggang sa mga kontrobersya, at mula sa teknolohiya ng A hanggang sa pagsasara ng mga cave, ang industriya ay palaging naghumindig sa aktibidad na nagpapatunay na walang mapurol na sandali sa mundo ng pop at drama.